Sa ating lahat. So, join me guys sa aking simpleng vlog for today, sa magandang buhay po sa ating lahat. So, alam niyo guys, ayan, today is October 22. So, i-share ko muna po ito guys ha, para, ayun. Kasi kahapon di tayo nakapag-highlight. So, ayan guys, good morning. So, today is October 22. So, yun nga guys, natapos na yung aking 3 days off. So, dami kong ginawa guys na aking 3 araw na off. So, yun, nag-ayos tayo ng, ayan, ng mga bedsheet, nagpalit tayo ng kortina. Ayan, makikita niyo naman sa aking likod. So, alam niyo ito, ayan, palpak tong aking ano talaga. So, bubuksan ko lang tong aking ano guys sa monitor. So, yun nga guys, natapos na yung aking 3 araw na off. So, ano, talagang grabe ang aking energy guys. Talagang nag-ayos ako dito sa bahay kasi alikabok nga. So, wala pa po tayong update dun sa, ayan, naririnig nyo, ginagawa nung husband ko yung ano, yung ating rehas para sa ating bintana. So, yun. Siguro, ano, sa linggo dadating na yung ating cabinet. So, yun. Ayan guys, nililipad talaga ng electric fan yung buhok ko. So, darating na yung ating cabinet, sa yung ating mga full out cabinet. So, pinagawa yun doon sa pamangkin ng aking asawa. So, siya na yung nakipag-usap doon. So, hindi na ako nakipag-usap doon. So, ginagawa ng husband ko yung rehas para sa ating sliding window. So, talagang naglinis ako kasi ang alikabok sobra guys. So, napakaikli ng oras, time is too short. Kaya yun, dapat talaga yung ating time binavalue natin kasi <laughs> grabe talaga, no? Alam niyo yung 3 days off ko, wala talagang ano yun, kundi ayan, naglinis ako ng bahay, nagpalit ng kortina, nagpalit ng bedsheet. Time is short talaga. Talagang dapat ibavalue mo yung time, yung moment mo. Napakahirap, lalo na kagaya ko, I am a working mother. So, napakahirap sa aking part. Kailangan ano, mabilisan dapat ng kilo. So, today, ayan, papasok tayo. So, ayan, nag-aantay tayo ng shuttle. So, ayan, mamaya-maya dadating na yung ating shuttle. So, hinihintay ko lang ito mag 5 minutes. And then, ano natin, hindi ako nakapag, ano, tawag dito, nakapag highlight kahapon. So, ayan, nandito tayo, tutur ko kayo sa, alam nyo guys, pag nagla-live ako, may dala akong ganito, martilyo. Yan. <laughs> Ito, project ito ng anak ko nung since college pa siya. Tinabi ko to guys. Kasi, pang ano to sa karne. Yan. Kasi yung aking, ano, stick is, yung aking stick is, ano, yung, ayan, oh, kita nyo? Andiyan pa yung aking laundry na pinagpalitan ng mga bedsheet, ng mga kortina. So, sa susunod ko pang off yan malalabhan. So, ang energy ng mother. So, Ayan, syempre nag-scrub-scrub din ako ng ano guys. Nag-scrub-scrub ako ng mga bintana, bintana sa second floor, nag-scrub tayo. Plus ito kasi nagkaroon ng mga itim-itim dyan, oh. So try natin, kung makikita. Napundi na pala tong isang ilaw ko guys. So yan, nagkaroon siya ng mga itim-itim dyan. So in-scrub ko yan. So ganun ang buhay ng isang ano. So yan, inayos ko yung aking halaman. So ang tagal ko na to gustong ayusin guys. So hindi ko siya maayos. So ayan oh. Nag-ayos tayo ng ating mga halaman. Kasi hindi ko na nga nalinis yung iba dito guys. O tingnan mo. So inayos ko yung mga tanim ko dyan guys. Tinanggal ko na yung mga bulok na dahon. And then, ayan. Grabe, pinag-ano-ano ko to oh. Pinaghiwalay-hiwalay ko na siya guys. Kasi, tawag dito, yung ating halaman is ano, nag-ugat-ugat na, nanganak na yung mga ugat niya guys. So ayan. So ayan, bababa tayo guys. Pakikita ko sa inyo yung ginagawa. So hindi na ako nag-ano ng update dun sa ano natin. So ayan, pag nag 5 minutes to, i-highlight ko na to. Then sa silent na natin ha. Grabe, kailangan ko ng ano. Oh, di ba? Naglinis tayo dito kahapon, bonggang-bongga. So yun yung aking mga nilaban, nandiyan pa. Hindi ko pa naayos. So yan, i-ano natin to. So yun, ang cover. Lagyan natin ng cover. So yan, oh, di ba? Nilaban ko yan. Then kinabit ko yung bagong ano nung aking mister. Yeah, binili na ano sa sofa cover. So yan, oh, di ba? Sindihan natin ilaw. So ganyan ang buhay ng isang nanay. So baba tayo sa ibaba guys. So baba tayo. So yan. Pakikita ko sa inyo yan, oh. Grabe ang ingay kasi yung ating wini-welding.
Abot mo nga yan yung dilaw.
So, ayan, lalagyan to ng screen, guys. So, yung screen, oh, guys. Yun yung dating nakakabit sa hagdan namin. So, ayan. Ang problema ko, wala tayong pandagan dito sa ating, ayan, oh. Diba ginawa ni husband? So, open na, ayan. Sa Sunday na i-deliver yung ating sliding window kasama ng ating mga cabinet. Tapos na? Ano mo na?
Hindi pa ito.
Buka na yung unan.
Bili ako bakal eh.
Bibili ka bakal?
Eh, kakabit ko muna ulit yung screen.
Hindi ka na magwe-welding?
Mamaya pa, eh, kakabit ko nga. Eh, walang bakal.
So, kaya hindi ko na inano, tinitle na highlight sa ating bahay. Ito, sa mga sumusubaybay sa aking vlog, guys. Alam niyo kung saan to dati nakalagay? Doon sa ating terrace. So, yan. Ayan, oh. Kinuha ko siya, binaba ko siya doon sa third floor hanggang dito sa ating ibaba. Kasi why? Ito na lang ang gagamitin ko dito kasi hindi nga tayo pwedeng mag ano ng mga sofa na malalambot kasi nga binabaha. So, ito na yan, oh. Ito na. Ito yung dating nakalagay dun sa aking third floor. So, binili ko to guys ng ano to, 4,000 pesos. So, ayan. 4,500 to siya guys. Eh, sabi ko, wala naman tumatambay dun sa third floor. So, kaya yan naayos ko na maigi yung aking halaman kasi may space na ako dun, guys. So, yan na lang, sabi ko, practical. So, ito, old lang to, luma lang to, guys. <clears throat> Pinagpalitan to nung kapatid ko, guys. So, ayan, oh. Diba? Baka makawala yung aso ko. Oh, diba? Ayan, oh. May umiiyak na pusa. So, kung may darating na hihiga, ayan. O, tignan niyo, maalikabok, maalikabokan yung ating unan.
Kapos?
Dalawa. Ayan.
Ang ganda rin ng design, eh, no? Yan yung mga unang panahon, eh. <laughs> Mga unang panahon na design. 20 minutes ko lang ito.
Bigat kasi yung ano na yan eh.
Eh, kasi yung mga unang ano yun. Hooray! Yun, tumayo na.
Hindi
Okay, it's gonna go. Okay. Okay na.